Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte na mag-attract ito ng unti-unting katuparan sa iyong mga pangarap, sa iyong mga kahilingan. Sa pamamagitan nito, makapag-attract ito ng pera. Hindi lamang maliit na halaga ang pwedeng ma-attract dito. Ito po ay makapag-attract po ito ng sobrang dami at sobrang laki ng pera. So guys, kung gusto po ninyong malaman kung paano ito gamitin, kung paano ito gawin, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggawa nito. Kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel at hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe po and hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Ituturo ko po sa inyo ang isa sa pinakamabisang paraan kung paano makapag-attract ng success, swerte sa pera, sa career, sa trabaho, sa negosyo. At ito lamang, kailangan ang paggawa po nito, one hundred percent yung paniniwala mo. Gawin ito sa araw ng Biyernes at araw ng Martes. At pwede mo rin itong gawin sa mga araw po ng full moon. At ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan bago po kayo matulog sa gabi, sa loob po ng uh, nine days, no? nine days po kasi uh, sa successive mo itong gagawin sa loob ng siyam na araw, ayan, magkaroon ng unti-unting pagbabago ang iyong buhay. Kung ano man ang iyong mga pangarap, magulat ka, unti-unti po iyang ibibigay sa iyo. At kailangan mo lamang dito one hundred percent yung paniniwala mo dito. At sabayan ito ng dasal at sipag at tiyaga. So, ang lahat na yan, ang lahat ng iyong mga pangarap ay uh, ipagkaloob po sa iyo. So, ngayon po guys, kailangan mo dito yung lugar, lugar na tahimik. At uh, ang ibig ko pong sabihin kung yung lugar na yan, kailangan magkaroon kayo ng focus sa paggawa po nito. Napaka-importante po nito. At gawin mo po ito bago ka matulog sa gabi. And then, kailangan mo dito yung isang pirasong bawang guys. Ito po, ang bawang naman, alam naman po natin, ang bawang ito po ay napakalakas po nito uh, mag-attract ng swerte at nag-aalis din ito ng mga negatibong enerhiya sa loob po ng iyong bahay. At kahit po yung mga pangarap ninyo guys, ayan, uh, tatanggalin po yung mga negatibong enerhiya, kaya uh, tuloy-tuloy po yung mga pangarap ninyo, mabilis siyang matupad. So ngayon po, kailangan mo itong ganito lang kaliit, and then uh, tanggalin ninyo yung pinakauna niyang balat guys. Ganyan po. Yan. Ganyan. And then, yung pinakauna lang. At kailangan dito yung bawang na gamitin po ninyo bago po siya. So, ganyan lang.
So, mapansin po ninyo, matapang yung amoy. Kasi uh, napaka-importante dito yung amoy kasi yun po ang magtaboy ng negatibong enerhiya para po swertihin kayo at makapasok yung swerte sa iyo. At kailangan mo rin dito yung star anise or sangki. Sangki ba yun? Ayan, star anise. So, itong dalawa na ito, pag ito po'y pagsamahin mo guys, ito po'y napakalakas na pampaswerte po ito. So, ang gagawin niyo po guys, ayan, um, pwede ninyo itong balutin ng pula na tela, pwede rin siya pula po na papel. And then, pwede siya white paper, pwede din siya. Ang importante dito guys, hindi sila magkahiwalay sa isang lagayan. And then, once na uh, nabalot mo na po ito, ang una mong gagawin bago mo siya ilagay sa iyong unan, mag-wish ka dito ng taimtim. Hilingin mo po na sa pamamagitan nito, lahat ng mga pangarap mo ay ipagkaloob po sa iyo. Ayan. So, ngayon po guys, ilagay mo muna dito sa kanan na kamay mo, pag ganyan siya. And then, ipikit mo yung mata mo. Mag-inhale, exhale po kayo. And then, uh, continue po ang pag-inhale, exhale ng tatlong beses. Hinga ng malalim, release. Hinga ng malalim, release. Tatlong beses po yan. Para sa ganung paraan, ma-release mo yun kung ano bang mga uh, duda or negative na pumapasok sa isip po ninyo. So, ngayon po, pagkatapos mo nag-inhale, exhale, ipikit mo po yung mata mo and then mag-wish ka dito ng taimtim. Ibulong mo dito guys na walang gamit na sana ang iyong lahat ng pangarap, ang iyong mga kahilingan. At huwag kalimutan sa bandang huli, I claim it, I claim it, I claim it. So again, pwede mo po itong gawin uh, pampaswerte po sa trabaho, sa negosyo, kahit po sa mga mananaya guys, pwede mo po itong gawin. And then pagkatapos po guys ng iyong kahilingan, ang gagawin ninyo po dito, balutin ng pulang tela or uh, pula na papel or uh, kahit anong kulay na papel pwede balutin ito guys. And then pagkabalot po, ilagay mo to doon sa ilalim ng iyong unan. Hayaan mo po siya dyan sa loob po ng nine days. And then tuwing gabi po, kunin mo po ito bago ka matulog sa gabi and then mag-wish ka bago ka matulog sa gabi, no? Hilingin mo po sa pamamagitan nito, mahal na Panginoon, ang aking mga pangarap, ang aking kahilingan ay matupad. I claim it, I claim it. Ayan, ibalik mo na agad siya doon sa ilalim ng iyong unan for nine days, no? And then after nine days guys, kunin mo po ito and then ito pong star anise, pwede mo siyang ibaon doon sa iyo pong money plant or mga halaman po ninyo na pampaswerte sa harapan ng iyong bahay. Ganon din ang iyo pong bawang. So ito po guys, makakatulong po ito para unti-unti mong makuha ang lahat mga pangarap mo, no? At positive lamang. Lagi po nating tandaan, uh, positive, positive, positive kasi napakalakas po ang ating isip. So, Uh, once na gumagawa po kayo ng mga pampaswerte, kailangan positive ka palagi para sa ganung paraan, positive po ang iyong ma-attract, no? Ayan guys, kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon at sa tingin po ninyo ay makakatulong po sa inyo ito, huwag kalimutan like at i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan, mga friends po ninyo, mga family, family po ninyo. At mag-subscribe na rin po kayo guys kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Lagi kayo mag-ingat. At sa aking description po, sa mga interested sa ating online business, mag-message kayo directly sa akin, sa aking um, Facebook Messenger. And then, pag-usapan po natin itong uh, negosyo na sinasabi ko po. So, gusto ko lamang guys i-share sa inyo para makatulong din ako sa iyo. No? So again, maraming salamat sa inyo lahat at lagi po kayong mag-ingat guys. Bye!